Hi guys! Ayan, samahan niyo akong, ah, pumunta sa aming bukid. Simula kasi nung dumating ako last week from Manila, hindi pa ako nakapunta sa aming bukid. So dito kasi, ito yung bahay namin sa sentro. So pag, ah, magtrabaho, doon talaga sa bukid, doon na rin kami natutulog. So ayan, samahan niyo ako papunta sa aming bukid. So ayan, pero okay naman kasi nakita niyo naman, ah, ang ganda na ng aming daan. So kung nakita nyo dati yung, ah, video ko dito, sobrang putik-putik talaga. So ngayon, ang ganda-ganda na ng aming kalsada, bagong-bagong gawa. So ayan, napakainit. Nakapayong ang inyong lola kasi grabe talaga. Pero sobrang umaga pa ito ha, pero napakainit talaga ng, ah, sikat ng araw. Pero ayan, naka-jacket pa rin kasi ang hangin naman ay napakalamig. So, napakalamig ng lugar namin guys. So, dito lang yan sa Davao. Kung saan nandito na ako ngayon. Ah, stay muna ako dito. So, ay nakita niyo yun guys. Doon sa dulo, doon tayo pupunta. So, ayan, puro kabukiran pa talaga. Kung makita niyo naman, puro, ah, tanim-tanim, puro halaman. So, ayan. So ngayon, dalawa na yung daanan namin doon. Pwede tayong dumaan doon sa kalsadang yon. So diretso yon. Ah, simentado. Pero ako dito ako dadaan. Ito kasi shortcut. Shortcut itong dadaanan namin ni Bunso. Um, malapit lang pag dito kami dadaan. Doon kasi sa kabila, kadalasan dumadaan doon pag may sasakyan, may motor. Ayan, doon talaga. Pero pag naglalakad lang, mas ah, maganda maglakad dito. So nakita ninyo yan guys, doon, doon na pupunta sa dulong yon. So yun nga, imagine yung mga, ah, magsasaka dito sa amin, yung iba talaga araw-araw naglalakad sila sa lugar na to. At dati, nung elementary pa kami, yung bukid, yung bahay namin nandun sa bukid noon, pumapasok kami ng, ah, school, elementary, nilalakad namin yan guys araw-araw, promise, sobrang layo talaga. Binibitbit namin yung aming mga tsinelas, nakapaa kami kasi yung dadaanan namin, ayan, puro damo-damo. Buti nga ngayon kasi medyo yung kalsada maganda na at saka hindi na ganun kagubat kasi ayan nga, nakita nyo naman guys, medyo kalbo na talaga. Buti nga ngayon, ayan, ang linis-linis na ng kalsada, maluwag na, tapos wala na ring malalaking puno kaya hindi na talaga siya nakakatakot maglakad. Tsaka marami na ring tao ngayon. Unlike before talaga, parang kami lang yung nakatira sa bukid. Talagang araw-araw umuuwi kami doon sa bukid kasi dati wala pa kaming bahay sa sentro noon. So ayan guys, ayan may ilog dito. Tatawid tayo ng ilog. Napakalamig ng tubig. So ngayon medyo Konti lang talaga tubig ng mga ilog ngayon kasi grabe rin ang init dito guys. Parang mula nung dumating ako one week, parang wala talagang ulan. Wala talagang maayos na ulan kaya ayan, medyo konti lang talaga yung tubig pero ayan o, ang linis-linis ng tubig. Tsaka napakalamig pa niyan. So pag dito sa baba kasi dumaan yan, ilog talaga yung mga dadaanan, sapa. So enjoy si Bunso dahil, ah, malamig talaga yung tubig. Kaya masarap naman maglakad dito kasi hindi siya ganun kainit kasi maraming puno, natatakpan yung araw. So kami lang talaga ni Bunso kasi may pasok pa yung ibang mga pamangkin ko. So wala kaming kasama, kaming dalawa lang kasi gusto ko talagang uh, pumunta doon sa bukid namin kasi nga last punta ko doon nung reunion lang namin. Kaya ayan, talagang, ah, enjoy naman yung paglalakad kasi okay naman, maraming nakikitang mga halaman. Tapos yung tubig na dadaanan ay napakalamig. So eto, ayan, meron na naman tayong dadaanang tubig. Dati guys ito, dati, ah, maluwag to dito, pwede talagang maligo, pwedeng magtampisaw dito kasi medyo malakas yung tubig. Ngayon, ah, napakahina ng tubig. Gusto ni Bunso nga maligo, kaya lang wala nga naman siyang kasama, walang ibang bata. Pero pwede talagang maligo dito. Medyo ano lang, aayusin lang ng konti dyan kasi maraming mga dahon-dahon. Pero yung tubig dyan, napakalinis. Galing po yan sa kuweba. Yung taas niyan, may kuweba. Kaya yung tubig na yan, galing yan doon sa kuweba. Sobra naman ang lamig. Parang di ko rin kayang maligo dyan kasi grabe talaga. Parang ano talaga yung tubig niya, napakalamig. So ayan, nai-enjoy lang namin ni Bunso na lakad-lakad kami. Ayan, i-enjoy namin yung mga tanawin, enjoy namin yung ilog na wala sa Maynila, puro pasyal sa mall, ganun-ganun lang sa Maynila, puntang palengke, napakainit, crowded. Ayan, ngayon meron na namang pandemic, parang ganun. Pero dito talaga free na free. Ayan, malaya, tahimik, malamig yung lugar. Kaya si Bunso, ah, gustong-gusto din niya talaga kasi nai-enjoy niya yung paligid. Tapos, ah, dito sa bukid, dito sa lugar namin, ang mga tao ang aaga-aga natutulog. Kami nga, nine, ah, minsan eight o'clock, tulog na si Bunso, tulog na ganong oras kasi Napakalamig nga. Minsan higa-higa lang, talukbong kasi malamig. Kaya hindi ako nakakatulog. So ayan, dahil mainit ang araw, nako, hindi nagpahuli ang lola nyo, naka-sunglass pa talaga. Hindi kasi talagang mainit talaga yung ano, sikat ng araw. Sobrang init. Pero talaga yan, naka-jacket kasi yung hangin, napakalamig naman. Yung araw lang talaga dito ang init-init. Pero yung panahon, yung hangin naman ay napakalamig. So ayan, ini-enjoy ko talaga yung, ah, paglakad-lakad namin. Ayan, feeling model. Habang yung kalabaw ay nakatingin sa akin. <laughs> Gulat ako nakatingin yung kalabaw. So ayan, um, mahaba-haba pa yung lalakarin namin dito. Nasa kalagitnaan pa kami. Yan. Pero huwag kayong mag-alala kasi hanggang twelve minutes lang po ito. Ayan, twelve fifty pala yan. So, lakad na naman hanggang makarating sa bukid. So, dito sa baba talaga, pag maglakad dito, magsubay ba, magsubay gyud di-, diri sa sapa, kay sapa ang agian diri. Dito sa taas wala gyud kay kalsada, diri sa baba sapa. Hmm, magsubay-subay gyud sa sapa. Pero okay kaayo kay malamig ang tubig. So ayan, puro ilog kasi yung lalakaran dito sa baba. May dati, Diyos ko po, dati alam nyo, pag pumapasok kami sa school dati, pag umuulan, ang bilis-bilis na naming tumakbo nun pauwi kasi inaagapan namin yung tubig wag tumaas. Kasi once na bumaha, wala talaga kaming madadaanan, hindi na kami makauwi. So ayan guys, nakita ninyo yung mga radish. So ayan, mga tinatapon na lang yan dito. Ayan, ang dami-dami pang ano dyan. Bagong harvest siya, tapos ang dami pa niyang naiwan. Pinapabayaan lang, nakatiwangwang kung sinong gustong kumuha, pwedeng kumuha. Yan, so ito naman, kamatis. So, ang kamatis nila ngayon ay nag-umpisa nang nagbunga, kaya ayan, meron na yang mga, ah, inaayos na nila para, kasi pag tag-init maganda ang kamatis. So, ayan, mga kawayan. So, yun yung makikita natin habang naglalakad talaga. Sili. Ayan. Pag nandito sa bukid, napakasagana yan. Itong part na to, hindi sa amin yan. Mga nadaanan lang namin yan. Pero pwedeng manguha dyan, pwedeng manghingi dyan. So, lahat dito pwedeng, ah, kumuha ng gulay na libre. Yan. Basta manghingi lang. Ayan. So, ayan. Ilog pa rin, sapa pa rin. Ayan.
Magsubay jud mi ani sa sapa ba, subay jud. Anang haba kaayo ni nga sapa. Yan, swerte ngayon kasi nga wala ngang ulan, walang tubig, pero pag ah, laging umuulan, tag-ulan, hindi po kami masyadong dumadaan dito sa baba kasi mataas talaga yung tubig din ng sapa. Ngayon, tingnan nyo, oh, oh, halos talaga walang tubig, ganda ng color. Yan, may dragonfly pa na color red. So, ayan. Enjoy naman yung paglalakad dito kasi marami talagang, ah, tan- mai-enjoy mo yung mga tanawin, mga puno, sapa, na napakalamig ang tubig. Ang bunso ko talaga, enjoy na enjoy talaga. Ayan yung mga, ah, matataas na, ah, bundok. Yan, yan puro sapa talaga halos yung dinadaanan namin dito. Ayan. Subay. Makita mo dito mga kabayo, mga alaga. So kami rin, kapatid ko merong kabayo. Ayun, nandun sa bukid. So ayun guys, nakarating na kami sa wakas sa aming bukid. So ito na yung bukid namin. So ayan, nakita nyo may mga tanim yung aking kapatid na talong. Diyos ko po, pinabayaan lang nila, napakarami pang bunga. Yan, kukuha lang sila konti. Wala kung sinong gustong kumuha dyan, pwede. Pinabayaan lang, napakaraming bunga. Nag-harvest sila kanina, konti, ayun. Ayan, ang dami pa. Ayan, tapos, ayan yung mga beans. Ayun, nag, nagkahinog-hinog, medyo matigas na lang yung iba. Wala, kukuha lang din sila ng konti. Kasi halos naman nga dito merong gulay, ayan. Ayan. Ang dami-dami, pa- pinapabayaan lang nila, nagkahinog-hinog na yung iba kasi ayan, marami talagang, ah, tanim mga tao dito. So ito sa baba ng bahay ay may mga fish pond, ayan. Pag walang ulam, mamingwit na. Marami dyan tilapia. Tatlong fish pond yan. Kaya yan ang bahay ng kapatid ko dito sa bukid. Yan, liban doon niya sa sentro. Lahat ng mga tao dito ngayon, may mga bahay sa bukid kasi pag nagtrabaho sila dito natutulog. Pero ang mga estudyante nila nandun sa sentro. Doon talaga yung mga bata na pumapasok sa school na walking distance na lang talaga yung school nila. So yan din yung, ah, bahay ng kapatid ko na nasa ibang bansa din. So ayan, may mga mais sila, ano, for harvest na rin yung mais nila, matigas na.
So, ayan yung kabukiran namin. So, ayan yung mga bayabas. Agoy, Diyos ko, nakita ko yung bayabas. Nagkahinog-hinog na lang talaga. Oh, Diyos, kinakain lang ng mga ibon. Pinapabayaan lang nila dito kasi wala, ang dami. May mga puno pa doon, no. Ito isang puno. Ito lang yung pinuntahan ko dito sa harap ng bahay. Nakita ko talaga, ang dami-daming bunga. Oh, nagkalaglagan na lang. So, yan. Nag-enjoy naman ako sa pagkain ng bayabas na yan. Uh, see you next video, guys. Hanggang dito lang muna.